So mga katoyong, good morning. Ayan o. Training box. So may pupuntahan tayo ng yung kalapati natin na bibigay sa atin. Kilala nyo ba si JJBK, ang loop? Loop man ni Reggie Cruz. Si Boss Reggie. So bibigyan tayo ng ibon yung mga kalapati niya. Si JJBK. So update ko kayo, pupuntahan natin siya ngayon. Let's go! O yan mga katoyo, hindi ko na siya binlag kasi umuulan. So naka-outbura tayo kay JJBK na loopman ni Reggie Cruz. Kita nyo rin yan, oh. Mga flyer JJBK. So naka-outbura tayo. Yun yung mga katoyong. So yung isang inakay kasi natin, ang pinasyalan natin kay JJBK. Shoutout nga pala kay JJBK. So follow natin yung page niya, yung Pigeon Fanatic. Follow natin yung page si JJBK, Pigeon Fanatic. Para lahat kayo makasubscribe sa mga paano ang kalapate alagaan, paano i-vitamin. So pakita ko sa inyo yung mga isa pang YB. So ito yung isang YB na kinuha natin kay JJBK. So babae, madagdag pwersa sa atin. Sa loop natin, siyempre mga katoyong. At ito yung ring is naka ARPC. So yung ring na to is ating ring to. Ring ni Toyong to. Kaso nagpasuksok lang tayo. So kinuha na natin si Pre. Ito yung malaki na yung inakay. So ang tingin ko dito, hen. Tignan niyo yung pakpak niya, no. Hen to pero YB pa siya. Mga next year pa ang laro nito. Naka ARPC summer to. So ganda, di ba? So thank you very much sa'yo, JJBK. Naka-otbura si Toyong sa'yo. <laughs> Naka-otbura sa wakas. Hindi, si JJBK kasi mga katoyong, yan ay kaibigan natin. At saka almost magkababata kami sa Ricarte ng mga yan. Kaya hindi naman tatanggi sa atin. Tsaka hindi naman madamot niya si JJBK, mabait yan. Diba? Kung nakikita nyo sa vlog ni Reggie, yung loop master ni Reggie, yun si JJBK. O, diba? Laging nakamas. So, tunay na pangalan si Weng kung tawagin namin yan. Salamat sa Weng sa pagbablog at sa pagbibigay ng YB ko na pinasuksok. Thank you very much. May pandagdag pwersa na naman tayo pagdating ng summer. So, yan, laro natin to para matignan natin kung gaano kagaling. So, bigyan natin siya ng pangalan si JJBK. Ngayon, JJBK ka na ngayon. Ang pangalan nito. So, para mga katoyong, peace out muna tayo. Thank you very much. Magandang umaga sa inyo lahat.